Mga bata, maligayang pagdating sa Storytime ni Ana. Ang kwento natin ngayon ay mula sa isang masayang hardin kung saan may dalawang magkaibang magkaibigan, si Kalabasa at si Talong, na magkasamang maglalakbay at may matutunan na mahalagang aral. Handa na ba kayong makinig sa isang masayang kwento? Tara na't pakinggan ang, ang pakikipagsapalaran nina Kalabasa at ang Talong.
Storytime by Ana. Enchanting Tales for Kids.
Ang pakikipagsapalaran nina Kalabasa at Talong.
Sa isang masigla at maaliwalas na hardin, nakatira si Kalabasa at si Talong. Si Kalabasa ay bilog, dilaw, at laging puno ng enerhiya. Si Talong naman ay matangkad, kulay ube, at sobrang elegante. Kahit na magkaiba sila, magkaibigan silang dalawa. Pareho nilang gustong magyabang. Pero isang araw, may nangyaring kakaiba. Dumating ang isang malaking ulap na puno ng ulan at whoosh! Biglang bumuhos ang malakas na ulan, kaya't natanggal si Kalabasa at Talong mula sa kanilang mga halaman. Gumulong at gumulong sina Kalabasa at Talong hanggang sa napunta sila sa dulo ng hardin. Nagkatinginan sila, nahihilo at naguguluhan. Sinubukang gumulong ni Kalabasa ng mabilis, pero nagtatatalon siya ng sobra. Si Talong naman ay naglakad ng may estilo, pero sobrang bagal. Hindi ito gumagana. At dahil doon, nakaisip sila ng matalinong plano. Umupo si Talong sa ibabaw ni Kalabasa, maingat na nagbalanse habang si Kalabasa ay gumulong ng maayos pababa sa landas ng hardin. Magkasama silang dumiretso pababa sa landas. Napadaan sila kina Carrot, Kamatis, at Lettuce, na sumisigaw ng "Go, Kalabasa! Go, Talong!" Tumutulong sila sa isa't isa, bumibilis ng bumibilis. Sa wakas, nakabalik na sina Kalabasa at Talong sa kanilang mga halaman. Pagod pero masaya sila. Napagtanto nila na kahit magkaiba sila, iyon ang nagpapalakas sa kanila bilang magkakampi. Mula sa araw na iyon, hindi na nila ikinumpara ang sarili sa isa't isa. Sa halip, ipinagdiwang nila ang kanilang mga pagkakaiba at nalaman na mas malakas sila kapag magkasama. At kaya, natutunan nina Kalabasa at Talong ang pinakamahalagang aral, ang pagiging magkaiba ay siyang nagpapasaya sa atin, at kapag nagtulungan tayo, kayang-kaya nating gawin ang mga kamanghamanghang bagay.
Aba, napakasaya ng pakikipagsapalaran na iyon, di ba? Ipinakita nina Kalabasa at Talong sa atin na okay lang maging magkaiba, dahil kapag pinagsama natin ang ating lakas, kaya nating gawin ang kahit ano. Sana nagustuhan ninyo ang kwento ngayong araw. Kung nag-enjoy kayo, bigyan nyo ang video na ito ng isang malaking thumbs up, at huwag kalimutang mag-subscribe para hindi nyo ma-miss ang bagong kwento. Kita-kits ulit sa Storytime ni Ana.